Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay January 2. Ayan, January na to po. <laughs> Ang bilis na naman po ng panahon. January 2 na po agad, mga kalaki. Congratulations po sa mga napanalo po natin, mga kalaki, at sa mapapanalo pa po natin. Na buong December last year at buong taon po ng 2024, congratulations po. Kaya sino po kaya ang susunod na mga winners natin ngayon pong buwan ng January? Gusto ko mas marami po ang mapanalo. Ito na po mga 3-digit lucky numbers. Kunin mo na ngayong alas 8 ng umaga ng January 2. Dubai, 621. Malaysia, 594. Taiwan, 338. Thailand, 327. Philippines, 026. India, 174. New Zealand, 890. Australia, 564. Mexico, 922. Canada, 306. Greece, 135. Israel, 278. Las Vegas, 451. Saudi, 239. Japan, 586. Italy, 690. Germany, 524. Korea, 839. Texas, 166. China, 287. Singapore, 306. Hong Kong, 171. At sa Sweden, 389. Ayan po mga 3-digit lucky numbers natin. Pwede niyo po i-rumble yan. Pwede niyo pong taya sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. At ingat po kayo sa mga fake account. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo sumali ha. Marami po sila dyan. Makikita niyo ako dapat sa video call. Good luck!